True or false? Ang ilan sa pinakamagagandang waterfall sa Pilipinas nasa Visayas. True! True or false? Sa probinsyang ito, ang kanilang mga talon humigit kumulang 10. True! Kaya tara na sa probinsya ng Biliran. Let's go chasing waterfalls! Ang Biliran nasa gawing hilaga ng Leyte. Hindi false alarm ang balita na pwedeng-pwede ritong mag-false hopping sakay lang ng habal-habal. First stop, ang sinasabing isa sa pinakamataas na waterfall sa Biliran, ang Ulan-Ulan Falls. Mula Naval, sumakay ng habal-habal papuntang Barangay Sampao sa bayan ng Almeria. Kailangan ding mag-ipon ng lakas dahil ang trekking mahigit 30 minuto. Kung sakali namang mauhaw, huwag mag-alala dahil sa kalagitnaan ng trekking, may tubo kung saan may dumadaloy na tubig na pwedeng inumin. Isang araw ito sa pinakamatamis na tubig sa buong isla. Hindi pa man tanaw ang talon, alam mong malapit ka na kapag narinig mo na ang lagaslas ng tubig. Ilang sandali pa, matatanaw na ang 90 feet na Ulan-Ulan Falls. Tinawag itong Ulan-Ulan dahil ang pagbagsak ng tubig kahit ilang metro pa lang ang layo, parang umaambon na. Ang aming team, hindi pa nakakalapit, basang-basa na.
Very refreshing. Then makikita nyo para tayong nababasa sa ulan. Kaya tinatawag na ulan-ulan dahil yung mist niya umaabot sa atin ngayon dito. At sa kayong cameraman hindi makalapit doon sa ibaba dahil makamoisture yung linti niya dahil sa mist nga ng Ulan-Ulan Falls.
Dahil mababaw lang ang basin o yung bahagi ng tubig na binabagsakan ng talon, pwedeng lakarin ang ilalim nito.
Yung pinakamalalim doon hanggang biwang, kaya walang masyadong naliligo dyan dahil hindi makalangoy, lumulublob lang.
Bukod sa pagligo sa ilalim ng talon, perfect din ditong mag-falls rappelling para sa mga malalakas ang loob. Ilang minuto lang na lakaran mula sa Ulan-Ulan Falls, makikita ang isa pang talon. Mistula raw itong altar dahil sa gilid ng talon may nakaluklok na santo, si San Jose Recoletos, kaya pinangalanan itong Recoletos Falls.
Humigit kumulang 15 feet ang taas nito, napapaligiran ng mga kumpol ng dahon na nagbibigay lilim sa mga turista. Ang basin nito parang isang malaking swimming pool. Kaya pa, bes? Heto ang isa pang talon na may itinatagong ganda, ang binansagang The Most Famous Falls in Biliran, Tinago Falls.
Kaya ito tinawag na Tinago dahil nakatago talaga ito. Lalo nang nung una, marami pang mga kahoy dito. Ngayon, natuklasan na namin na develop.
Ang daan papunta rito, sementado. Meron ding trail na ginawang akyatan papunta sa view deck at mukhang tatalunin ng talon na ito ang ibang talon sa palakasan sa pagbagsak at agos ng tubig. Dahil dito, pinagkukuhanan rin ito ng hydroelectric power na siyang nagsusuplay ng kuryente sa Barangay Kabibihan. 10 feet ang taas ng talon at ang tubig sadyang napakalinaw. Pero paalala ng Provincial Tourism Office, bagamat meron silang tagabantay rito, walang lifeguard, kaya dapat dobleng ingat.
Malamig! Malakas ang agos!
Ang grupo ng mga estudyanteng ito, vacation mode na. Pero dahil nasa restricted area sila, ang mga tagabantay agad silang sinita.
Kami sa Wira kasi delikado dito dahil ang tubig mabulong. Malakas ang tubig, malalim.
Mula dito sa Tinago Falls, KMJS ngayon!
Ang susunod naman nating pupuntahan, Bagongbong Falls. Pero bago makarating dito, dadaanan muna ang maliit na Iyusan Rice Terraces. Ilang minuto mula rito, mararating ang Bagongbong Falls. May taas itong 30 feet at dahil din sa lakas ng agos ng tubig, pinag-aaralan ngayon ng lokal na pamahalaan ang posibilidad na mapagkunan din ito ng kuryente para naman sa barangay Kaukab.
First time namin dito, pumunta ng Bagongbong. Second time namin sa Biliran, naisipan namin pumunta ng Bagongbong kasi sabi nila maganda yung tubig, malamig. Pagkatapos lang ng school year nila, last week. Actually, galing lang kami ng Cebu, namasyal din ng konti, konti lang. Tapos yun na, pumunta kami dito.
Ang trekking papunta sa talon, tinatawag ding bayad utang dahil kahit madali ang papunta, ang pabalik, penitensya.
Bukod sa mga talon, makikita rin dito sa Biliran ang iba pang yaman ng kalikasan. Gaya ng Sambawan Island. Ang pinakasikat na bahagi nito, ang view deck kung saan makapigil hininga ang view ng buong isla. Sa itaas, merong haligi ng lighthouse na nagsisilbing pundasyon ng view deck. Tanaw mula rito ang kalapit na isla ng Maripipi na pinaniniwalaang inactive volcano o bulkan na hindi pumutok sa mahabang panahon. Makikita rin mula rito ang mga kalapit na probinsya ng Samar, Leyte at Masbate. 500 to 2,500 pesos ang renta ng cottage. Depende sa laki. Pwede ka ring maglagay ng tent sa halagang 100 to 450 pesos lang.
Ang naririnig ko lang sa mga matatanda, yung ibig daw sabihin ng Sambawan, yung parang nanggaling sa salitang sabawan, ibig sabihin naiikutan siya ng tubig.
Dito nakilala namin ang magkakatrabaho na sina Principal Camaira, Teacher Cherry, Pamela at ang utility na si Clarissa.
San bigyan ng relaxation rin ng ano, Pampaalis ng stress.
Pampaalis ng stress.
Ma-motivate rin sila magtrabaho. We are planning yearly na magkaroon ng mga ganitong island hopping. Tsaka nag-ano tayo ng values orientation sa bata. So kung iba talaga pagka nandoon ka sa lugar, ma-explain mo siya, maipakita mo yung totoong picture tsaka video.
Nagpunta kami ng Kalanggaman, sunod Cuatro, tapos Sambawan.
Saan nyo naman po nalaman yung sa Cuatro Islas po?
Sa Jessica po.
Sa Jessica din.
Nakita namin Sinusundan.
Sinusundan namin kayo.
<laughs>
Dito sa isla ng Sambawan, pwedeng mag-scuba diving at syempre, swimming. Sina Principal Camaira nga, enjoy na enjoy. Kwento ni Mang Jesse, ang punong katiwala rito, isang malawak na shoreline lang ito dati na hindi pa masyadong dinarayo ng mga turista.
Noong 2000, pagkatapos ng Yolanda, yung damuhan parang bahagya siyang nawala dahil sa bagyo. Parang hindi naman siya namatay as in. Yung iba gustong umakyat sa taas. So, sa dami ng dumadaan, naging ano siya, parang naging daanan siya. Tapos ang ginawa namin, nang napansin namin na marami nang umaakyat, parang delikado kasi na ano eh, lupa lang siya. Ngayon, ginawa na lang namin ng ano, simento.